Ay, naku! Ano ba naman to? Mga kabataan talaga ngayon. Puro modern, modern herbal medicines. Ay.
Uy, Aling Cora! Ang lakas naman ng boses mo. Naririnig ka namin dito. Ano na naman yan?
Eh, kasi naman, kung ano-ano lang itong lumalabas sa social media. Nung panahon namin, simple lang. Nagpapakulo lang kami ng dahon. Walang capsule. Walang tabletas. Diretso sa halaman. At tingnan niyo ako. Malakas at malusog pa rin.
True, Aling Cora. Ang lola ko nga dati umiinom ng isang drum ng pinakulong tawa-tawa tuwing may dengue, lagnat, o hika. At alam mo ba, she's alive and kicking!
Wow naman, Belen. Sana all. Pero ito ang tandaan natin. Hindi porket gumana noon, eh hindi na natin pwede i-improve ngayon. Kaya nga may mga herbal extracts para more concentrated, mas epektibo, at faster acting.
Pero paano mas naging better ang extract? Hindi ba mas maganda pag sariwa?
Sige, Luis. Think about it. Kung gusto mo makuha ang benepisyo ng isang tasa ng tawa-tawa, anong gagawin mo?
Simple lang. Magpapakulo ako sa kaldero, iinumin buong araw, at malamang ihi ng ihi.
Exactly. Pero kung herbal extract, isang capsule lang, finish na. Hindi mo na kailangan maging walking water dispenser.
Pero paano natin malalaman na totoo ang extract? Paano kung peke?
Aha! Kaya nga, may standardized extracts. Tinitiyak nito na nakukuha mo ang tamang dami ng pinakamabisang sangkap ng halaman sa bawat dose. Hindi lahat ng dahon ng isang halaman ay pare-pareho ang bisa. Depende yan sa variety, sa lupa, klima, at tamang timing ng pag-ani.
Ah, parang buko juice. Minsan matamis, minsan hindi. Depende sa niyog.
Tama! Kung napakulo ka ng dahon ngayon, pwedeng masyadong mahina o sobrang tapang ang epekto. Pero sa standardized extracts, bawat inom mo, laging same dose, same effect.
Pero hindi kaya masyadong mahal ang standardized extract? Baka mas makakatipid kung capsule na lang na powdered leaves ang laman.
Akala mo lang yan. Mukhang mas mahal, pero dahil mas potent, mas kaunti lang ang kailangang inumin kung extract versus powdered leaves.
Parang gusto ko na itong herbal extract na ito ah.
Same! Hindi ko na kailangan mag-aksaya ng oras sa pagkolekta at pagpapakulo ng dahon. O uminom ng capsule na hindi sure kung ganun ka-effective.
Pero syempre, standardized extract ay hindi lang para sa tawa-tawa. Pwede rin ito sa lagundi, sambong, luyang dilaw, at marami pang ibang halamang gamot.
Tama! Kaya sa susunod na may magsabi sa inyo na mas okay ang dahon kaysa extract, anong isasagot nyo?
Hindi lang yan chismis! Science yan!